tanan mga igsoon na day na de ko karon aron ipahayag ang pulong sa Ginoo o ipaila sa inyo si Kristo diha sa inyong kinabuhi labi mga igsoon una-una igsoon wala mi diri aron ipahayag ang among sarili o ipalaila among simbahan wala diri kami rin mga igsoon dili ko sequence karon igsoon nananami diri aron makapaminaw mo sa pulong sa Ginoo igsoon na gusto na ipailaila sa ginoo sa inyo Ikson, mga toy anak na si si Kristo, mga Ikson. Una-una una, Ikson, ato asang pasalamaton sa iyang gibuhat mga Ikson, ang ato ang Diyos, mga Ikson. Siya naghatag kusog na karon o siya naghatag kinabuhi sa, sa karon o labina labina sa tanan atong ginabuhat, mga Ikson. Ang Ginoo mao ma ma gay nagahatag og kusog sa tong mga igsoon ug labi sa pagigugma sa tuang mga higala mga igsoon. Kay ang Ginoo gahatag og lab, mga igsoon labi na atong gamiton sa tuang isig katawo mga igsoon. O mga igsoon, ang atong tema karon mga igsoon diri sa Mateo 6:33. Busa unahan niyo ang pagpasakop sa paghari sa Dios ug ang pagkuman sa iyang o gihatag gayot niya ang tanan ninyo mga gikinahanglan mga igsoon. og kini mga igsoon atong i atong akong i-explain mga igsoon na kining mga kining kining verse igsoon na para para sa inyo mga igsoon. Kay ang una-una atong makita diri sa verse igsoon Busa unaha ninyo ang pagpasakop sa paghari sa Dios og ang pagtuman sa iyang on igsoon. Unsa man jud ato na pag pagbuhat o pagsakop niya sa Ginoo Igsoon, sa gingarian. Na una-una Igsoon, na siya'y gihatag alang ka na to Igsoon. Kung sa man to mga Igsoon, mato si Iso Kristo Igsoon, sa siyang dalan patungo sa gingarian Igsoon. Kailangan na to mag-make relationship niya kaniya, maging gugmaay ta sa usag-usa mga Igsoon. Ug mag-obey siya mga siya mga sugo labi na siyang commandments so, Soon, o gabi-labi na maig soon, siyang buhat rin sa kalibutan. Labi na mag magpuyo tas diya siyang kiliran mga Iksun o magtuman siya, ma, siya mga Iksun. Una-una Iksun, kung saan naging na na pag, pagsakop ka niya o saan pagbuhat o relasyon diya sa kino Iksun. Una-una mga Iksun, ang iyang gihatag na commandments Iksun, alang-alang ka na to is Diri sa Mateo 37 39 Gitubag si Hesus kaninya, "Ang ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag o sa tibuok mong nauna." Ang Ginoo nag-ingon ay suon, si Hesus nag-ingon igsoon na atong unahon ang Ginoo igsoon, ug ato asyang, at ato siyang igugmaon sa tibuok natong kasing-kasing, sa tibuok atong kalag o sa tibuok atong nauna. Kailangan yun na to, ang ginuo mag-una o nasa tuwang mga Iksun. Dili kita mag-una sa tong pag-desisyon, Iksun. na sa tong pag-desisyon, mao mauna ang pinak pinaka-critical, mga Iksun. Kailangan na to ang tabang sa ginuo dabi na. Kailangan na to ang kabuton sa ginoo, ang matuman, dili ang atua. Huwag mga Iksun, dili sa 39, o ang ikaduwa ng labing mahingdanong susama sa nauna. Gugma ang imong isig katawo sama sa imong pagigugma sa imong kaugalingon. Nakaingon diri na igugmao lang atong mga isig katawo igsoon. Bisag unsa pa na kamali ang iyang gibuhat si bisag unsa pa na kagilad ug batasan, kailangan din mo igugmaon siya mga igsoon kay ang gino, ang Ginoo nagigugma gayud kanato. Bisag bisag mga igsoon, bisag imong darkest side igsoon, gigugma gapon ka sa Ginoo Og mga og son, ang una-una diri sa 633 soon og gihatag gayud niya ang tanan ninyong ki, ki, kinahanglan. Unsa man gyud atong gikinahanglan ki, igsoon? atong atong external igsoon kining kanan idungan sa Ginoo igsoon kung ambisyon sa kinabuhi idugang sa Ginoo ang makamaayo mga igsoon. Og igsoon dili gayud muhatag ang Ginoo kanang maka kanang maka Alisod si mo ha. Labi na sa imong gustuhan mga Iksun. Ang gusto sa ginoo Iksun, ang iyang kabubuton ang matuman. Nagpasabot na na verse Iksun na kailangan natong kailangan makontento sa tanan natong gihat, gihatag sa ginoo sa ito mga Iksun. Dili na natong pinalabihan pa mga Iksun. Kaya ang gusto sa gino na maguna siya sa itong tanang ginabuhat Iksun. Dili ang ato ginabuhat mga Iksun. Karun, karun mga Iksun. Isa ka adlaw ra ang sa Ginoo alang kanato igsoon. Busa atong ihatag sa Ginoo ang iyang gusto mga igsoon. Ug kailangan nato siyang daygon matag adlaw igsoon og igugmaon gusto sa tong tibuok kinabuhi. Ug mga igsoon, ang gusto sa Ginoo na may sama ta kaniya sa king arian. Busa kita tungod sa tong kamangmangan kay eh, gusto niyo natong maimpyerno mga igsoon sa tong mga mali na ginabuhat ang Ginoo ang iyang mga, eh, ang iyang kalaban igsoon ang sala ang gusto sa Ginoo na mawala ang sala busa mga igsoon na free will. tungod sa gugma sa Ginoo giyatagan tag prewill igsoon kung walay will igsoon dili kayo na higugma mga igsoon so giyatag ang prewill alang kanato para sa ona nato paggamit igsoon ang gusto sa Ginoo na igamit alang kaniya igsoon Gugmaon kayo ang gusto, ang ginoo sa tuwa mga igsoon. Ilabi na sa iyang giingon sa Labi sa 1316 kay gugma gayud sa Dios sa kal, ang kalibutan, oo nga gihatag niyang ang iyang bugtong anak aron nga ngasibisan kinsa nga moto kaya dili malaglag kun dili makaangkon ni noon kinabuhi nga walay katapusan. Mao na ang pinakadakong blessing alang kanato igsoon. Tungod di Kristo natay kaluwasan igsoon. Kung maagil at takan niya iksoon, o mutuman siyang sugo, o magtras ka niya sa tibok na itong maluwas kayo kita mga iksoon. Mura na ang pinaka-easy na buhaton iksoon, alang ka na ito iksoon. Kung wala si Iso Kristo iksoon, naglisod tag, sa itong sarili mga iksoon. Ang gusto sa gino nga itong magigpagigupan tadya sa taging niya mga iksoon, dili sa impreno. O karon iksoon, ang gusto sa ginoon, nga magrepenta sa itong mga sala na itong ginabuhat. Gikan ta sa sala, Iksun. Ang gusto sa ginoo, mga Iksun. Nga malimpyo ta, tungod ka niya, ug Huwag ang niato si Isus nari alang sa mga masakiton, dili ang mahayuhon, mga Iksun. Huwag labi, Iksun. Bisag unsa pa na ka, dako sa imong sala, gigong magayot ka sa ginoo. Bisag unsa pa na ang imong ginabuhat na maka, makaangin sa imuha, di gugma ka sa ginoogtun. Okay, adresa first one, one nine. Apan kung isulti na to sa Diyos ang atong sala, kasaligan sa sanga pasaylo ka sa atong mga sala o sa paghilo ka sa tanan na tong kalapasan. Huwag ako niya kinitungod kay matarong siya. Matarong si Iso Cristo, Iksun. I-forgive ka pong kaniya. Isa pa na katako, imong sala. Nauna mas amas na pa ang si tala ng kinabuhat, dibuat Ikson. So karon mga adlaw Ikson, kailangan ninyo mag sa ginoo iksun. Kaya ang gusto sa ginoo na may uuban sa diya si ang dili sa impyerno mga iksun. O kining tanan mga iksun, makawang ragayod na tanan na itong ginabuhat niyo sa kalibutan. Ang atong kinabuhi, eh. gi, gi roman na nato ang tagiya sa itong kinabuhi, mato ang ginoo iksun o ang tanan ang ginoo na kabalo sa imong ginabuhat igsoon ang imo kung sa unta man nakadako sa sala imong gibuhat to forgive ang ginoo alang kaninyo mga igsoon alang ito ah. sa mga sa tua o mga igsoon atong pasalamaton si Isu si Kristo sa iyang gibuhat sa krus labi na kita mga igsoon kailangan nato sa na pasalamaton si Isu si Kristo sa iyang gibuhat sa krus iyang gibayaran ang atong mga sala o grabe ang pag-antos ni Isu Cristo dito sa, sa cruising Wala siya namatay, alang sa wala, namatay siya alang kanato. Mga aling tanan mga Iksun, ang akong, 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 akong isulti sa inyo na, na na kamo sa gino, o ayaw na magpakasala. i